Hello mga beshi, nakagayak na naman nga po kami dahil meron nga po kaming lakad.
Nag
Commute nga lang po kami dahil wala nga po kaming sasakyan. Hindi din kasi sanay mag-drive yung mama ko mga beshi. Paano kaya kapag bumili ko ng kotse sa panaginip ko? Hindi nga masama mangarap, sabi nga nila libre nga lang mangarap. Kaya naman tinaasan ko na yung pangarap ko.
Kaya
Nandito nga po kami sa simbahan ng San Jose dahil mag-anak nga po si mama sa binyag. Ako nga ang videographer niya for today's video.
medyo
Medyo malikot nga yung pag-video ko kaya pagpasensyahan niyo na mga beshi.
malaki
Laki na nga yung bininyagan dahil kakauwi nga lang ng mama niya galing sa abroad.
magkak
Klase nga pala sila ni mama nung elementary. Si baby Atina nga gada magpipicture, gusto nga niya sumama.
si pat
Tapos na nga yung picture taking, wala pa nga si Papa.
but
Buti na nga lang meron nagpahiram ng cellphone kay mama kaya natawagan niya si Papa. Thank you po. Kakaupura nga ni Mama, nakalimutan nga niya mag-load bago kami umalis. Bago nga kami pumasok sa loob, nag-slide nga muna kami dito ni Atina.
na
Humanap pa nga ako ng sakit sa tuhod.
sum
Sumobra nga ako sa pag-slide, natukod ko yung tuhod ko. Di ko pa nga iniinda yun yung sakit, pamaya-mayang hapdi na nga mga beshi.
di nag
Nagwawala nga si Atina dahil ayaw nga niya umalis sa slide. Pinapasok na nga po kami sa loob para kumuha na nga po ng pagkain. Yung mga kinuha ko nga lang po yung mga kakilala kong pagkain mga beshi. Pumila na nga kami dito ni Atina sa may ice cream. Unli buffet nga po dito sa Pablo's. Sulit nga ibabayad niyo dito dahil masasarap nga yung food.
nas
Nakita nga natin yung chocolate kaya naman pinalagyan niya. Parang si Atina nga lang to chocolate. Binigay ko na nga kay mama yung ice cream ko dahil kakain na nga ako ng kanin.
Tara
Kain po tayo mga beshi. Thank you po sa masarap na pagkain. Pagkapahinga nga po namin, nagpaalam na nga po si mama sa kumare niya.
u
Uwi na nga dapat kami pero meron nga kami nakitang playhouse dito kaya pinaglaro nga muna kami ni mama. Di nga po pala agad namin nabasa na kailangan nga po pala nakamedyas. Papauwi na nga po kami nung nabasa nga po namin mga beshi. Kaya kung pupunta po kayo dito, magbaon po kayo ng medyas. Nag-enjoy nga si Atina, nakakuha pa nga siya ng kalaro. Ito talaga gusto niya nilalaro yung luto-lutuan. Nararamdaman ko na nga dito yung hapdi ng tuhod ko.
is
Slide pa more. Ito naman yung hilig ko ngayon, pagpapaganda. Nagdadalaga na din kasi ko mga beshi.
Sana all.
Nung isang araw naman meron nga pumunta sa amin mga bata, mga followers ko nga po mga beshi. Galing nga sila dito nung isang araw, bumalik nga sila ulit.
G
Dahil wala nga ako dalang sticker nung pumunta sila dito. Kaya pinabalik ko nga sila kinabukasan.
ko san
Pinabigyan nga din po ni mama ng tinapay yung mga bata. Bago nga matapos ang video na to, magsha-shoutout nga po muna ako mga beshi. Shoutout po kay Kylie at Kyra, Eliza Rain Paulino, Yesha Morado, Krisha May Seraspi, Althea Jadaong, Mary Joy Nicolas, Gregoria Gregoria, Lency Vargas at kay L J Gavanes, Elaner Montecalvo, Jade Angela Cuer, Kimberly Oliveros Katiag, Jerry Lumactod, Raisa Tido Meregildo, at kay Lian Kate Julian. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!